Ano siya, naka-video na naman. Ito si ano, kaklase natin yung Tiger, Lover.
Para tayo mag-aano, o construction.
O, di ba guys? Tayo taga-ayos na
Diba? Siyempre. Saan na sila? Ang cute kasi natin, mga nakasombrero tayo.
Sa atin.
Ha? Mga nakasombrero tayo, saan na sila?
Wala na, sir. Inuwi na lang yung ano. Hello.
Hindi sila. Ayan, kasi nagpa-practice tayo ng graduation. So, ito muna yung ginagamit namin yung sombrero.
Ay, doon na lang natin ayusin. Pagka tayo na ulit. Sa ano na kasi siya, nagsasalita.
Bata. Okay. Sasabihin na, ano, magandang hapon sa inyo, Dr. Loretta Vito Campos SFI. Kasi akong pinapakilala sa inyo ang mga magsisipagtapos ng daang babae.
Higit sa lahat, ibigin namin, ang aming kapwa,
Higit sa lahat, ibigin namin ang aming kapwa.
Nawa kami ng
Walang ganyan. Bakit ito palikuran?
Alaalang lumipas, tila ba kailan lang tayo nangarap. Sa paglipas ng oras, hinubog tayo ng panahon. Matatag nating nakayanan mga pagsubok ng hamon. Paalam na aking kaibigan, dalaw at kamag-aral. Dala ko ang alaala na sa ating nagdaan. Munti nating mga pangarap, sa langit o sa may kapal. Naway sa panibagong bukas, tayo ay magtagumpay.
Tagumpay. Ito na ang takdang oras na tayo ay magwawalay upang hamayin ang landas patungo sa ating bukas. Masakit man sa damdamin, iwanan ang nakaraan. Ngunit dahil sa munting pangarap, kailangan nating maglakbay. Paalam na, aking kaibigan, guro at kamag-aral. Dala ko ang alaala na sa ating nagdaan. Munti nating mga pangarap, dalangin ko sa Maykapal, na sa panibagong bukas, tayo ay magpaalam na, aking kaibigan, guro at kamag-aral. Dala ko ang alaala na sa ating nagdaan.